What's up, mga idol? Nagluto tayo ng, ay nagpapakulo tayo ng luya. Ayan. Para inumin ng aking partner kasi sabi daw pang ano daw yan, maganda daw yan para manganak agad. Kunti lang yan. Yung katas lang yung papainom natin. Magkumulo lang. <clears throat> Tsaka nagluto na din tayo ng kanin. Ayan. Kulo na, mga idol. Kailangan natin tanggalin yung saksakan. Nagpaibabaw din pala ako ng ano, ng, yan. Pugo yan, mga idol, pugo. Limang pugo nung nilagay ko dyan. At tapos natin, mga idol, magluto tayo ng ano, ito, kanton. Ito ang ulam natin, mga idol. Kulo tayo ng ano. Meron na tayong tubig, magpapakulo tayo. Ayan. Tayo natin. Ayan, mga idol, nilagay natin yung kanton. Ayan. Pakulo natin, tas dito na yung sangkap natin. Ayan. Hintayin natin siya makulo, mga idol. Yan, mga idol, itlog naman ang lutuin natin. Ayan. Pakulo tayo ng mantika. Ayan, mga idol, nalagay na natin. Ano natin para kasi hanggang dito na lang, mga idol, yung video natin, no? At huwag niyo sana kalimutan subscribe yung YouTube channel ko, mga idol. At click niyo na lang yung notification bell para lagi kayo updated sa panibagong mga video natin, mga idol. Yun lang.